Hello guys! Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating <laughs> YouTube channel, dito sa ating munting sari sari store, at magbibigay na naman po tayo ng kunting tips, kunting pagkakakitaan at kunting sipag lang guys ay kikita po tayo dito dahil kapag inipon-ipon ito ay libo-libo po ang magiging balik po sa atin. So eto, mega mega shout out sa inyong lahat. Huwag po kayong aalis dahil babanggitin ko po sa inyo ang iba pa nating tips, iba pang pinagkakitaan, ang ating sikreto. At ito nga po ay ang magandang pagsisimulan kapag ikaw ay may tindahan. So binabati ko po lahat sa lahat-lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng mga bagong subscribers ko dyan. Magandang hapon po sa inyo kahit man nasa saan sulok ng mundo ngayon, mga OFW na sumusubaybay at tumututok dito sa ating vlog. Maraming maraming po salamat sa inyo sa lahat ng mga nagko-comment dyan. Alam ko sa lahat ng mga katim kasari ko dyan ngayon, at tag-ulan na ay nakakaranas na po tayo ng kunting tagtumal. So pero laban lang po tayo dahil yan po talaga ang labanan ng sari sari store. So ito guys, napapansin nyo, sa lahat ng mga tindahan ay mayroon po ngayong promo ng mga Marlboro. Pinipinturahan po talaga lahat ng mga tindahan nila ng kulay red at ganun din po yung Camel ay nagpinipinturahan din. Pero sa atin po guys ay hindi po tayo nagpapintura dahil nga po ay nandito po tayo sa tabi ng school. So parang hindi po magandang tignan. So ayun guys, pag-uusapan po natin kung ano yung mga kikitain natin dito sa mga sigarilyo. Bakit sa mga araw-araw natin na binebenta ay akala natin ay wala po tayong kikitain dito dahil yung iba ay itinatapon-tapon lang. Pero alam nyo guys, kapag naipon ito ay napakalaki. So ito, pag-uusapan po natin guys yung ating sinasabing appward ng ating mga sigarilyo na binibigay ng mga ahente. Ito po guys, yung ahente natin ay nagbibigay po sila ng mga appward. Kung ikaw ay legit na tindahan, halimbawa may DTI ka, may permit ka, ikaw ay pupuntahan ni Marlboro, pupuntahan ni JTI, ay mayroon po talaga silang binibigay ng mga app at ini-install dyan sa iyong mga cellphone at pwede po natin itong pagkakitaan guys. So, ayun, balikan po natin guys kung paano po natin gagamitin yung mga code na nakukuha natin dito sa mga kaha ng mga sigarilyo. Alam niyo guys, ang Chesterfield ay napakalakas po ang kanilang code ngayon. Mayroon po tayong makukuha ang code na 5 pesos ang isang kaha dito. So, <laughs> napakalakas po ang Chesterfield dito sa ating tindahan ngayon dahil may mga promo nga. Ganun din po guys kay Marlboro, mayroon din. May mga code din kay Marlboro. Yung crafted na Marlboro ay 7 pesos po guys yung ating makukuhang code dun sa kanyang box. So, saan po natin makikita yung code? Ito po, halimbawa yung Chesterfield ay makikita po natin yung code dito. I-close up po natin. Ay ayun po yung ating code guys. Ito yung code. Ay i-enter po natin ito sa app na binigay ng ating ahente na in-install dito sa cellphone natin. Pag in-enter po natin dito guys, ay magkakaroon na po tayo ng 5 pesos. So 5 pesos guys ha. So ano natin, gagawan po natin ng computation sa 5 pesos. So magkano po yung papasok sa atin? Halimbawa 5 pesos, nakabenta po tayo ng 10 pesos, ay 10 pesos, 10 na kaha sa isang araw, 10 kaha sa isang araw is times po natin ng 5 ay mayroon na po tayong 50 pesos doon sa ating upward. So 50 pesos time is 30 days, mayroon na po tayong 1.5 sa 30 days guys ha, sa 30 days kung nakakabenta tayo ng 10 box, ay 10 kaha sa isang araw. So lalampasan pa natin yan. So yan, sa isang buwan ay mayroon po tayong may enter doon sa app natin na 1.5. So i-times natin to guys ng 12 kasi 12 months sa isang taon. 12 months. So ayun, napakalaki guys yung ating magiging upward. So ito yung ating kikitain, 18,000 yan. Titignan natin. 18,000. Maliwanag na 18,000 yung ating kikitain sa ating code lang guys. Yung code na nandito sa loob. So ngayon, ang ginagawa ko ay bumibili ako ng code sa mga bata. 3 pesos yung code. 3 pesos yung code. Yun, napakarami kong code dito guys. 3 pesos yung code. Tapos kapag <clears throat> madami ako dito sa store, ay iniipon ko kasi <clears throat> excuse me guys. 10 lang yung limit niyang i-enter mo sa isang araw. 10 lang guys. So dahil man nakakarami ako ng sigarilyo ay hindi ko na-enter lahat yung minsan 15 yung aking nauubos sa isang kaha sa isang sigarilyo ay iniipon ko muna dito. Kinabukasan ulit ay mag-enter ako ulit ng 10 code. So eto guys, maraming hindi nakakaalam sa mga sari-sari store owner na yung mga code ay itinatapon-tapon lang. Pero tulad nga ng aking sinabi, ito po yung kagandahan kapag ikaw ay legit na tindahan, may kumpleto yung permit mo, may DTI ka, may BIR ka. Kasi si mismong ahente ang mag-install dyan sa iyong cellphone yung mga account mo. Dahil mayroon kang access sa kanila, ay sila po yung magre-register doon sa kanilang system, doon yun sa account mo. So paano ba natin nakukuha yung ating reward sa app na halimbawa kumita na po tayo ng 18,000 pesos, ay ire-redeem na po natin yan guys. So napakaganda. So hindi ko po ito na-vlog sa mga nakaraang vlog po natin. Ngayon ko lang sasabihin, ngayon ko lang din i-vlog dahil nga alam po natin na mayroon po tayong mga kakumpetensya at hindi pa po nila alam ito. So ayun, Mega mega shout out sa lahat ng ating mga kompetensya ngayon. Alam nyo na kung bakit ako'y nag-iipon at bumibili ng mga code sa mga bata. So, ayon, napakalaki po guys yung ating kikitain sa ating mga code, sa ating mga sigarilyo. Huwag po natin ismulin yung 50 pesos per day. Kung malakas ang tindahan mo sa sigarilyo, kahit mahina yung mga groceries mo, ay mayroon kang kikitain dito sa sigarilyo guys, sa code. So, bukod pa yon, pag nandun ka guys sa loob ng app, ay may mga games doon. Mayroong mga palaro yon araw-araw. Kapag nanalo ka, ay dagdag point doon, mga 10 pesos point, mga 50 point, at 100 points. Minsan, mananalo ka pa ng 5,000 points doon. So, swertehan lang guys kapag nananalo tayo everyday, ay naglalaro tayo, ay meron din po tayong points doon sa app na yon. So, ayun po yung ating isi-share na tips ngayon. Huwag po natin itapon yung mga kaha ng mga sigarilyo dahil mayroon po silang code dyan sa loob at pwede po nating itatabi yung mga box na to kasi pag pumunta si ahente, pag nagkaroon ng promo, yung mga isang kahang ganito ay papalitan po ng 3 in 1 na coffee, isang ganito guys, yung tawag nito, isang pangalan nun, mga isang piraso ay limang tawag nito, limang ano ng coffee na 3 in 1. So wag po natin tong babaliwalain kasi kung wala pang promo guys ay itatabi muna natin yung ating mga kaha sa mga karton. So napakarami pa po natin i-enter sa app <laughs> dahil yun nga, malakas po ang sigarilyo sa atin. May limit lang po na 10 codes sa isang araw. Kaya natambaan po tayo mag-e-enter. So tulad ng aking sinabi, ito po ay napakagandang tips. Kumikita ka na nga doon sa sigarilyo mo ng per stick, plus yung code mo ay doble-doble po yung ating kinikita. So ayun po ang kagandahan ng may ahente. Sa ibang mga ahente pa guys ay nagbibigay pa sila ng iba-ibang free. Lalo-lalo ng mga JTI ay nagbibigay din sila ng malalaking free. So mga plato, mga sombrero, mga payong, ayun po yung kanilang binibigay. So ayun muna guys yung ating tips ngayon. So sana nakatulong sa inyo at nagkaroon kayo ng idea tungkol dito sa ating mga sigarilyo. Akala nyo na basura, basura na yung mga kaha-kaha ay mayroon pa tayong makukuha. So mag-ingat lang po tayo guys sa ating pinagbebentahan, lalo lalo sa mga bata, dahil bawal pong magbenta na sa mga bata na hindi pa 18 years old. So ayun, hanggang dito na lang muna guys yung ating latest update dito sa ating YouTube channel.
At ang ating sari sari store business. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong panunood. Sana sa lahat ng gustong magtayo ng tindahan ay gawin po nating legit ang ating store para magkaroon po tayo ng appward na i-install dyan sa ating cellphone para tayo ay makapag-ipon ng kahit 50 pesos per day ay lalaki din po yan guys. So hanggang dito na lang muna ang ating latest update dito sa ating YouTube channel. Sa susunod na vlog natin ulit ay magbibigay na naman po ulit tayo ng konting tips para tayo ay sabay-sabay umunlad. So hanggang dito na lang muna guys. Bye!